The most uncomfortable gathering for me so far. Hindi dahil introvert ako, pero madami na lang talaga akong na-experience na kumparahan, plastikan, at siraan sa mga ganitong klaseng pagtitipon-tipon. These are the things na naging feelings ko na dahil sa mga reunions. And after so many years of not attending of this kind of occasions, I need to prove to myself that this has been a culture of the Filipinos, the toxic reunions. I was invited for the first ever alumni homecoming of South Elementary School here in Gensan. The school was built way back 1956 sa halagang 26,000 pesos only. And for many years, ito pa lang ang kauna-unahang reunion ng graduates ng school na to. This was led by the principal, Ma'am Rosalie Pajarillo, na nasaktong birthday niya rin nung time na yon. Doon din mismo sa event ay may mga paraffle at mga regalong ipamimigay. Kasama na doon ang motor na galing kay Mayor Lorelei Pacquiao. Well, nagsimula muna ang program sa isang misa at sinundan ito ng motorcade. Pero bakit nga ba motorcade tawag doon? Karamihan naman nun nakakotse. Pagkatapos nito ay bumalik na ulit kami sa school para properly masimulan na ang second phase ng program. Dito na ang part na isa-isang nirecognize ang bawat batch na pumunta from batch 1964 up to present. Grabe, yung iba ay kahit senior citizen na ay nag-effort talaga sila to attend this event. Bawat batch ay may kanya-kanyang station at handaan. I observed most of them are talking about their lives. Madaming picture taking din ang naganap sa event. Some of them brought their family with them para ipakilala sa mga dating kaklase nila. I was just observing around until isang part ng program ang natouch ako. They made a tribute for the retired principal and teachers of the school for their incomparable and unconditional love to their students. They sang a song for them and gave them flowers. Full of hugs and kisses ang natanggap ng mga dating guro mula sa kanilang mga dating makukulit lang ngunit mapagmahal nilang mga estudyante. Naiyak din ako that time, to be honest. Pero ano nga ba ang purpose ng mga ganitong gatherings? For what? Para magkita-kita lang ba? And then, ano na? Ang salitang reunion mula sa Latin word na unus o ibig sabihin ay pag-iisa. So meaning ang salitang ito ay nangangahulugan ng muling pagsama-sama bilang iisa. As the program goes by ay nagsalo-salo na rin ang by batch sa dinner na kanilang mga hinanda. Tawanan, kwentuhan, kantahan, sayawan ang nakikita ko sa bawat stations. Dito na rin ako nagkaroon ng pagkakataon makakwentuhan si Ate Mi Jane. Siya ang isa sa mga active na nag-organize ng event na to. Tinanong ko kung ano nga ba ang tunay na purpose ng pagtitipong ito. Maluha-luha niya itong ikinwento sa akin na ito pala ay bukod sa reunion, ay isa rin itong fundraising program para matulungan ang mga estudyante at eskwelahan na naipit sa gyerang naganap sa Kiamba, Sarangani Province.
Oy, doon, doon lahat sa gym, doon lahat sa ano, doon sa center, sa center lahat. Sa center lahat, sa center.
Dahil sa ginawang event na to ay madaming naging aware sa nangyari sa Kiamba at dumagsa rin ng tulong mula sa mga alumni ng South Elementary School. Sa mga nasaksihan ko, hindi ko lubos isipin na pwede ka palang magpa-reunion ng iba ang layunin, kundi ang makatulong at mas may makabuluhan. Nagsalo-salo kayo para hindi magkumparahan kung sino ang mas may narating na sa buhay, kundi mapag-usapan ang mga alaala ng inyong kabataan na minsan din kayong naging inosente, minsan din kayong naging mababaw ang kaligayahan, na kahit sa mga simpleng bagay ay nagtatawanan. Yung tipong napag-uusapan ninyo kung sino yung dating sipunin, dating antukin, dating pinapagalitan ni ma'am, dating tinatapunan ng eraser, kung sino yung madalas na absent, kung sino yung laging naglalagay ng bato sa bag, kung sino yung laging pinapasulat sa blackboard ng kanyang pangalan ng paulit-ulit, sino yung mga laging nasa listahan ng noisy, at kahit nga siguro kung sino yung nauutot sa klase dati ay napagkukwentuhan din. In short, sa ganitong klaseng pagtitipon-tipon ay naibabalik natin yung pakiramdam natin kung paano tayo naging bata. Ito ay klase ng pagkakataon na muli mong maranasan yung sarap ng malayang musmus na kaisipan. Pero kahit ilang dekada man ang dumaan, kahit saan man ang iyong napuntahan, lagi mo pa rin sanang pakakatandaan na minsan ka rin naging masayahing bata ng iyong paaralan.
Panapanahon ang pagkakataon, maibabalik pa ang kahapon. Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ang unang nagkita? Panahon ng kamusmusan.